Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang development sa larangan ng defense at shipbuilding dito sa Pilipinas, ang muling pagbuhay sa Subic Shipyard sa ilalim ng bagong pamunuan ng HD Hyundai Heavy Industries ng South Korea, na ngayon ay tinatawag na Agila Subic Shipyard. Isa itong major step hindi lang sa pagbangon ng industriya sa Subic, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ating sariling kakayahan sa paggawa at pag-maintain ng mga barkong pandigma. Kaya kung interesado ka sa Philippine Defense Updates, local shipbuilding industry, at mga bagong trabaho sa sektor na ito, tutok lang. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Magsimula tayo sa konting background. Ang Agila Subic Shipyard ay dating Hanjin Heavy Industries Shipyard, isang giant shipbuilding facility sa Subic, Zambales. Noong kasagsagan nito, isa ito sa pinakamalalaking shipyard sa Southeast Asia. Pero noong 2019, nagsara ito dahil sa financial difficulties ng Hanjin Korea. Matapos ang ilang taon ng pagkakabakante, muling nabigyan ng panibagong buhay ang lugar na ito sa tulong ng HD Hyundai Heavy Industries, isa sa pinakamalalaking shipbuilders sa buong mundo. Sa pakikipagtulungan sa Agila Subic Compass at WSP Inc., ang site ay unti-unting nire-redevelop para maging isang modernong, multi-use facility na may malaking papel sa shipbuilding, defense support, at commercial maritime industry. Noong August 7, 2025, inimbitahan ang mga media representatives mula sa Maynila at mga local press sa isang special facility tour at briefing sa loob mismo ng Agila Subic Shipyard. Layunin ng tour na ito na ipakita kung paano binabago ng Hyundai at ng kanilang mga local partners ang 310-hectare shipyard na dating iniwan ng Hanjin. Dito nakita ng media ang aktwal na operasyon kung saan nagsimula ng mag-fabricate ng mga hull ng barko ang mga Pilipinong manggagawa, gamit ang mga equipment na in-upgrade at dinala ng Hyundai. Isa itong napakahalagang senyales, hindi lang ito investment, kundi technology transfer, job generation, at defense industrial collaboration.
Ayon sa briefing, inaasahang makakalikha ng humigit kumulang 10,000 trabaho ang revitalized shipyard na ito pagdating ng 2027. At hindi lang ito mga labor-type jobs, kabilang dito ang mga welders, marine engineers, naval architects, safety officers, logistics personnel, at iba pa. Sa economic side naman, ang total projected investment ng mga tenant sa loob ng Agila Subic ay aabot sa halos $1 billion US dollars. Malaking ambag ito sa ekonomiya ng Zambales, Central Luzon, at buong Pilipinas. Magkakaroon din ito ng multiplier effect, mga suppliers, contractors, logistics companies, at kahit tourism ay posibleng makinabang sa pag-usbong muli ng Subic bilang shipbuilding hub. Isa sa mga pinaka-importanteng tenant sa loob ng Agila Subic ay ang Philippine Navy. Bakit ito mahalaga? Dahil may access na ngayon ang Navy sa isang modernong shipyard na may world-class facilities. Hindi na kailangang pumunta pa sa ibang bansa para sa maintenance, repair, o upgrade ng mga Navy ships na gawa sa South Korea gaya ng Jose Rizal class frigates. May posibilidad din na sa hinaharap, dito na mismo i-assemble ang mga future ships ng Philippine Navy, isang malaking hakbang patungo sa self-reliance sa defense production. Ngayong active na ang HD Hyundai sa Pilipinas at nakabase na sila mismo sa Subic, ano kaya ang epekto nito sa plano ng Philippine Navy na kumuha pa ng dalawang karagdagang frigates mula sa HD Hyundai? Ang sagot, malaki. Una, mas mapapadali ang procurement at negotiation dahil mayroon ng local presence ang manufacturer. Pwede ring makatipid sa logistics at delivery time dahil dito na mismo sa Pilipinas gagawin o i-assemble ang mga barko. Pangalawa, mas magiging seamless ang integration ng mga upgrades, maintenance, at repair works. Maaaring isama sa kontrata ng future ships ang lifetime support at local workforce training na gagawin mismo sa Agila Subic. Pangatlo, nagpapakita ito ng commitment ng Hyundai na long-term partner sila ng Pilipinas, hindi lang isang one-time supplier. Bukod sa future acquisitions, isang immediate benefit ng Agila Subic ay ang local maintenance capability para sa mga kasalukuyang Hyundai-made ships ng Philippine Navy. Ang BRP Jose Rizal, FF-150, at BRP Antonio Luna, FF-151, ay parehong gawa ng HD Hyundai. Sa halip na ipadala pa sa abroad para sa major repairs o system upgrades, pwede na itong gawin sa Subic mismo. Ibig sabihin, mas mabilis ang turnaround time, mas mura ang gastos, at mas natututo ang ating sariling technical teams. Ang muling pagbuhay sa Subic bilang shipbuilding hub ay hindi lang tungkol sa trabaho o defense.
Ito ay tungkol sa industrial growth at technology transfer. Habang gumagawa ng barko ang HD Hyundai sa Pilipinas, napo-push ang local suppliers, training institutions, at government agencies na i-upgrade din ang kanilang systems at capabilities. Posible ring makabuo ng local ship components industry, na eventually ay magpoproduce ng sarili nating parts and systems para sa mga barko. In the long run, pwede rin itong magbukas ng opportunities para sa export ng Philippine-made vessels o components. At syempre, hindi natin pwedeng baliwalain ang strategic location ng Subic. Ito ay nasa West Philippine Sea-facing side ng bansa. Malapit ito sa mga maritime flashpoints tulad ng Scarborough Shoal at Palawan coastline. Dahil dito, napakahalaga ng pagkakaroon ng modernong shipyard sa lugar na ito, para sa quick deployment, logistics support, at repair base ng ating naval forces. Ang pagkakaroon ng HD Hyundai sa Agila Subic ay parang may mini Korean shipyard na rin tayo sa harap ng West Philippine Sea, ready mag-repair, mag-upgrade, o tumulong sa production ng mga critical naval assets. Sa kabuuan, ang pagbubukas ng Agila Subic Shipyard sa ilalim ng HD Hyundai Heavy Industries ay isang napakalaking milestone para sa Pilipinas. Ito ay simbolo ng pagbangon ng ating local shipbuilding industry, paglago ng ating defense industrial base, at pag-asa para sa libu-libong manggagawang Pilipino. Ito rin ay patunay na unti-unti na nating tinutupad ang pangarap na maging self-reliant sa larangan ng depensa at industriya ng paggawa ng barko. Kaya sa mga susunod na taon, abangan natin kung paano lalago pa ang Agila Subic. Isa itong development na dapat bantayan, hindi lang ng mga eksperto, kundi nating lahat bilang mga Pilipino. Kung sa tingin mo ay mahalaga ang ganitong balita, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-share ito sa iyong mga kaibigan.